Guys, magandang tanghali. Welcome to my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. Guys, nandito tayo sa pinakataas. Ayan guys, yung ginagawa nila, concrete gutter. Ayan, bubuhusan nila yan guys. Umulan kaya guys, hindi natapos. Maya-maya guys, bubuhusan nila. Ayan guys, yung maghahalo. Ayan, nasa baba guys. Ayan dalawa. Yan ang mixer operator, yung dalawa na yan. Mabilis, parang mixer guys. Ayan yung dalawa. Ayan, yung mga labor, parang mixer ang tumirada. Pag pumala guys. Ayan, kaya lang guys, inabutan sila ng ulan. Pasmado yan guys, tatawagin nila.
Ito guys, di baling matiway sa pulutan, di baling.
Ayan, titingnan natin guys, tara, tingnan natin yung pakabuhos, yung hindi natapos. Kasi guys, umulan, ayan, yung concrete gutter, nasa taas tayo. Second floor tayo dito guys. Guys, tara guys, puntahin natin. Tingnan natin. Ayan guys, ang ating concrete gutter. Ayan, may, ayan guys, nilagay nila guys, nilagay nitong ano, tamsi. Ayan. Dito sila lalagay ng semento. Sakto-sakto lang sa tamsi yung taas ng semento. Ayan, binuhusan na lang yung tira, kasi guys, umulan kanina, hindi natapos yung pagkabuhos kasi malakas yung ulan. Ngayon, magbubuhos pa sila kasi wala na guys yung ulan. Ito guys ang ating binuhusan. At yun, at guys, ang ating PVC. Ayan, diyan guys, dadaan yung tubig. Yung sa ilalim, pababa sa ilalim guys, sa baba, babagsak ang tubig. Ito naman guys natin ang binuhusan natin. Ito guys, ang pantay rito, ang ating tamsi. Diretso yan guys, pantay na pantay. Ayan naman sa baba sila. Ayan, magbubuhos sila ngayon. Ayan, yun guys, yung kaduktong. Ito, ayan guys, yung kaduktong guys, yung nabuhusan na. Ayan, tapos dito naman tayo, bubuhusan rin. Na. Ayan, yan guys, yung dalawang foreman na si Paring Gianna de los Santos, tapos si Manny Franco Ambingkula, taga Bigas, Advincula pala. Advincula! <laughs> Advincula guys, sorry guys, naka, ano lang, Nagkamali lang. Yan ang ginawa nila. Binuhusan ito, guys. Ayan na, maganda, makinis. Kadugtong dito yan ang ating concrete gutter. Ito naman ang ating PVC. Diyan yan, guys, lalabas yung tubig. Pababa doon, guys. Kaya inabangan nila yun, guys, sa PVC. Para dyan sila lumabas yung mga tubig. Ayan tayo. Ayan sila. Sila Foreman. Nasa taas kami. Shout out sa asawa ni Foreman GR De Los Santos. Si Mading Maris na De Los Santos. Ayan. Nandito kami sa taas. Ayan, dalawa. Naghahalo ng pangbuhos dito, guys, sa concrete gutter. Ayan ang dalawa, parang mixer. Pag pumalo, guys, hindi, guys, mapigilan. Pag pumalo na, guys, hindi mo na mapigilan. Pag pinigilan mo, guys, pupukpukan ka ng ano, ng pala. Kaya wag natin kontrahin yung dalawa na yan. <laughs> Mahirap na, baka pukpukin tayo ng pala yan. <laughs> Ayan, dalawa, talagang parang mixer. Ang dalawa, halo ng halo. Tubig ang lumalabas, guys. <laughs> Nakatikim, guys, ng humba. Humba, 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 baboy. <laughs> Masarap humba. Kinain nila doon kay Foreman Anthony Austria. May handaan, guys. Ano tawag doon, Brad? Pre? 40 days ng tatay niya. 40 days ng tatay niya kasi. Yung parang nagpaalam na sa ating mundo. 40 days ang kaarawan ng tatay niya, guys. Shout out kay Foreman Anthony Austria, taga Labog. May okasyon sa kanila. Shout out kay Roger Paruton. Pag nakalasing, hindi pumapasok. Para si uncle niya, Soy. Pag nalasing, pag nalasing, hindi pumapasok. Ngayon.
Samo, shout out sa syota mo na lalaki.
Shout out daw sa syota mo sa lalaki, sabi ni Foreman. Roger, shout out daw sa syota mong lalaki. Sabi ni Foreman, sana daw ma-enjoy ka. <laughs> Sabi ni Foreman. <laughs> Jer, kung nanonood ka naman, tingnan mo sa akin YouTube, maganda.
Paano masalpukan? Lato-lato, padi.
Lato-lato daw. Jer, lato-lato daw kayo, Jer.
Sabi mo, maespadahan.
Sis ba na? <laughs> Ayan, guys, aakyat na sila. Dito naman tayo, bababa tayo, titingnan natin ang pagbuhos, guys. Ayan sila, magbubuhos sila foreman. Dalawang foreman, guys. Ayan.
Lato-lato.
Ayan, ang ganda na ng halo. Sabi kan dalawang mixer. <laughs> Ayan, guys, tignan mo, malapit na dito. Kunti na lang matatapos. Bukas, dito naman guys, hindi naman to guys pupunuin. Bukas naman guys ang tira. Ayan guys, pinasa at pinasa at pinasa pa rin doon sa taas. Pasa-pasa ng balde, guys. Ayan, binigay kay Foreman, binigay doon sa anak niya, binigay sa pinsan niya. Op, si Libor, pinala, guys. <laughs> Op, pinasa sa pinsan niya at pinasa sa tatay niya, pinasa sa purnan niyang parehas, guys. Ayan, papasa-pasa lang yung tatlo para, ay, yung mga ilan ito? Isa, dalawa, tatlo, lima. Para lang, guys, naglalaro yung lima.
Para lang naglalato-lato.
Naglalato-lato, guys. Ay, shout out dyan pala kay kumpare Pindo. Nandun sa kabila, may sarili rin, guys, ng project. Kasama si Foreman. Foreman Soy.
Shout out pala kay Sir. Nag-video siya kagabi, kasama niya yung lalaki.
Nakita niyo? Nakita niyo?
Syuta.
Nakita ka, Jars. Syuta mo daw, lalaki.
May syuta na kasama.
Para may ko nga yun.
Kami nagkikita.